Bali, may iba-ibang klase pong lechon. Lechon kawali, bali niluluto po yun sa mantika. Lechon na inihaw po, tsaka lechon horno. Ang lechon horno po, yun po yung tinitinda namin. Nanunuot po ang tamang timpla, tsaka po yung lasa. Pag sinabi pong lechon horno sa Tondo, kami na kagad ang naaalala ng mga tao. Niluto po siya sa oven ng 3 to 4 hours kada salang po. Tapos naluluto po siya sa sarili niyang mantika. Bali, ang kwento po to, kwentong pagbangon po mula sa nakaraan namin. Advice ko lang sa mga negosyante, mga nagsisimula na negosyante, ganun. Hindi ko sinabi magdamot kayo. Ingatan niyo po yung pera niyo. Hindi lahat ng taong kawawang lumalapit sa inyo, eh, kawawa talaga. Minsan inaabuso lang po kayo.
Yung nalugi at dapat susuko na, pero ngayon pinipilahan na ulit dahil dito sa lechon horno nila.
Ako po si Precious Tenko, may-ari po ng Rachel's Lechon Horno, 42 years old. Panoorin niyo po ang kwento ng aming lechon horno ng Tondo dito sa TIKIM TV YouTube.
Nasubukan niyo na ba itong sobrang nagtitrending na lechon horno dito sa may Tondo?
Ako nagulat daw kasi yung dami nung laman nila, tapos may kasama ng chowfan rice yan. Ha? Ay, no, tignan mo naman yung mga lechon na binebenta nila dito.
Pag sa oven po kasi niluto ang lechon, makukuha niyo po yung quality na sobrang lambot dahil slow cook po siya. Hindi po siya ginagawa ng mabilisan, hindi po siya niluluto ng mabilisan. Kaya yung pagkalambot ng karne, tamang-tama lang po talaga dahil matagal po siyang niluto. Kami po ay matatagpuan sa 424 Dandan Street, Tondo, Manila. Malapit po sa Barangay 82.
Open po kami araw-araw. Bali, open po kami ng 5 p.m. to 12 midnight. Bali, nagtitinda po kami ng lechon horno. Meron po kaming lechon horno with rice, 100 pesos. Lechon a la carte, 150 pesos. Yung sauce po namin, bali, unlimited naman po pag dine-in. Homemade po yung sauce namin. Medyo nahahawig po yung liver sauce namin kay Mang Tomas. 150 rin po ang aming lechon kare-kare. Ang sisig rin po na a la carte is 150 at may rice po is 100 pesos. Meron po kaming bago, bali po yung pork ribs caldereta po namin. 100 pesos po siya pag may rice, 150 pesos pag a la carte. Yung lechon horno po namin, niluluto po ng 3 to 4 hours, hindi po siya pwedeng madaliin. Bali yung pinakakarne po niya, hindi po siya katulad ng quality nung lechon kawali. Nahahawig po siya sa lechon na inihaw, parang lechon baboy na buo. Yung karne niya, ganun po ang pinaka-meat mismo niya, yung lambot. Tapos yung laman po, yung balat po niya, malutong po talaga. Makakasigurado po kayo na tamang-tama po ang pagkaluto ng aming lechon horno.
Kami po ang kauna-unahang nagpangalan ng lechon horno dito sa Tondo. Yung bali yung Rachel's Lechon Horno po, pinangalan ko po sa anak kong babae. Tinatawag po lagi ng nanay ko yun na lechon horno. Kasi po, yun po yung nakalakihang tawag ng nanay ko dun sa bataan, ng mga kabataan nila. Ang hornong salita po, eh, galing po sa salitang Spanish po. Ang ibig sabihin ay oven. Ang mother ko po, bali po ang may-ari po ng recipe. Marami na pong mga naglilitsyon kawali. Tapos yung mother ko, ang sabi niya, subukan mo yung hurno. Sabi ko, ano po yung hurno? Tapos sabi niya ganun, maglitsyon ka. Kasi dati, nung mga panahon namin, ang hurno ginagamit lang sa pandesal. Tapos pag may handaan, yung ulo ng baboy, hinuhurno po yan, nililitsyon daw po. Ayun po yung bibili silang lechon, pag may okasyon, yung ulo ng baboy, tapos ipapahurno nila sa mga may bakery, ganun, sir. Tapos siya po nag-suggest sa amin na ilechon nyo na lang kasi wala pang lechon horno rito. At ay pangalan mo, lechon horno. Makikilala ka doon. Yun yung sabi ng mother ko.
Masarap siya, malutong, juicy, masarap talaga.
Mas juicy po and mas iba po yung flavor niya and yung sauce.
Opo, nakinig po ako, Mother's Knows Best, sir, eh. <laughs> Malaking tulong po sa amin itong negosyong to, sir, kasi pag-give up na po ito eh.
Dahil 7 months po kaming nalugi. Dahil po ginawa po yung kalsada na napakatagal po.
Bali, nag-open po kami ng March. 2 weeks po kaming nag-ooperate. Bali, sabi ko, walang customer. Bali, namimili kami ng 10 kilos, pero ilang araw namin ititinda yon. So sa gasol pa lang, lugi na po kami.
Yung struggle talaga, nag-loan kami, tuloy ang upa, tuloy ang pasweldo, tuloy ang pagkain kasi halos karamihan po ng ano namin, ng staff namin, taga-probinsya, hindi po pwedeng itigil yung sweldo, hindi rin sila pwedeng ipauwi dahil walang kinikita.
Sabi ko, bibigyan ko na lang to ng mga 2 days, 3 days, tapos give up na. Kasi hindi ko na kaya yung puhunan na nilalabas ko araw-araw. Hindi po sir, galing po rin po kami sa pagkabagsak. Kasi nga po, maraming tao na pinaasa kami na mababalik yung perang nahiram sa amin. Sir, hindi lang 100,000, hindi lang ganun, million-million sir, kung tutuusin. Na nasa pautang po, na parang hindi ko naman kailangan kasi kailangan niya, ganun. Kasi hindi na naibalik sa amin. Hindi lang isang tao, sir, hindi lang 10 tao nang hiram sa amin. Ganun kami kaluwag lapitan mag-asawa. Bukas palad kami kahit saan po, sir. Nakaipon kami mag-asawa mula dun sa kinita namin nung nag-trending yung mango shake namin. Tapos yung frap namin, nag-trending yon. Tapos talagang sobrang nakaipon, sir. Tapos yun nga, sir, yung may mga lumalapit sa amin, ibang tao, yun na. Naging maluwag kami. Pasalamat na lang din ako, hindi rin po madamot ang asawa ko. Alam po namin ang pakiramdam ng wala, sir. Kaya ganun kami kaluwag sa pera. Ngayon po, kailangan na namin singilin. Hindi po namin singil eh. Pero okay lang. Sabi ko nga sabi ng asawa ko, ibabalik sa ibang paraan ng Diyos yan. Amin ganun. Sa kanila, sa mga nangutang sa'yo, ano na yan eh, sa kanila naman may balik yan, pero may balik rin sa'yo yan, sabi ganun sa akin. Lagi namin dinadasal po, sir, na maging maayos din yung buhay nila, kahit ginanon nila kami, para maalala nila kami na balikan. Pag nakaluwag-luwag na sila, yun po yung ano <laughs> namin.
Hanggang sa may nag-post po na isang vlogger, sir, nung gabi, na sino po magpapa-vlog dyan, nandito kami sa Tondo. Tapos yung friend ko, nag-message siya, tinadtad niya ng message yung page ni sir. Tapos ano, napuntahan niya, napansin niya. Tapos pumunta po si Sir Luis Sebastian dito ng madaling araw. Tsaka si Sir Cele TV. Bali, ang nangyari po, nung pagpunta po nila, mga ilang araw pinost po ni Sir Luis Sebastian.
Napakaganda naman kasi talaga ng pagkakaluto nila. Kaya napakaganda talaga ng resulta.
Umabot po kagad ng 100,000 views pagka ano, hanggang gabi, yun po. Tapos nagdadagsaan na yung mga tao. Sabi ko, bakit ang daming tao? Sabi ko, hindi nangyayari to, ngayon lang. Sabi ko gano'n. Sabi niya gano'n, ano, ma'am, napanood namin kayo eh, kay Loy Sebastian. Eh, tapos hindi, pinanood na po namin yun. Hanggang sa araw-araw na po, hanggang sa mga vlogger, pumunta na rin po rito lahat, gano'n po.
100 pesos lang, meron na kayong gantong lechon horno with chow fan rice na yan, ha?
Busog ka, tapos masasarapan ka pa. In fairness naman, yung nabigay sa amin dito, yung balat niyan, sobrang crunchy pa. Bagong luto kasi to eh.
100 to 120 grams ng lechon horno, may chow fan ka pa. Ang sarap!
Tapos yung kare-kare nila talagang maning-mani. Kare-kare naman, tikman natin.
Lechon, pero sa oven niluluto kaya tinawag itong lechon horno. At sa halagang 100 pesos lang, eh makakakain ka na nito. At
So yun nga po, maging blessing lang din naman sa amin after 2 months, one month or 2 months, nakakabayad na kami ng upa, ng lahat po ng expenses, pati pagpapasahod, dahil po sa lechon horno po. Balik, kaya itong negosyo po namin, pinagbubuti po namin para sa mga anak namin. Nasama-sama pa rin kami para sa mga taong umaasa po sa amin na dapat hindi kami tumigil, magsipag pa rin, umulan umaraw, hindi ka dapat mag-give up talaga. Kahit matumal, laban lang talaga. Bali, ngayon pa lang po kami bumabawi, sir, sa Lechon Horno. Pagbangon. <laughs> Yun po.
Kahit walang customer, tiyaga-tiyaga lang. Yung ibang napanghihinaan po ng loob ng mga negosyante na hindi kayo nabibilan ngayon, darating yung time nyo po, dasal lang at sipag po. Darating ang time na mapapansin din kayo ng ibang tao. Basta dapat po tibayan lang po ng loob talaga sa lahat ng aspeto po, sa pinansyal, sa emosyonal, lahat po, pati po sa pagdadasal po, huwag pagkakalimutan talaga. Talagang siya po lalapitan lang talaga natin. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga vlogger na pumunta po rito at dumayo po sa amin. Malaking tulong po yung ginawa niya sa amin na malaking bagay din na, at nakapagpabago ng buhay po namin.
Yung nalugi at dapat susuko na, pero ngayon pinipilahan na ulit dahil dito sa lechon horno nila.
Bali, ang kwento po to, kwentong pagbangon po mula sa nakaraan namin. Sa asawa ko, salamat sa pangunawa mo. Lagi ka nandyan para sa akin. Yung nga sabi mo, ikaw yung hindi mangiiwan sa akin. At sa mga kapatid ko na nandyan laging tumutulong po sa amin. Salamat sa inyong dalawa. Sa mga in-laws ko, salamat din po. At sa nanay ko na kahit minsan tinotoyo, <laughs> thank you, Nay, kasi hindi mo kami pinapabayaan kahit matanda na kami. Nandiyan ka pa rin. Sa'yo, Tay, kung naririnig mo man, thank you kasi basta miss na miss ka na namin eh. Thank you kasi lahat ng mga sinabi mo sa amin, totoo. Pero yung magpapayaman ako, sana yumaman ako na, Tay. <laughs> Ayun, sa mga kasama namin dito, salamat sa inyo. Wag nyo kami pasakitin ng ulo kasi sobrang stress na lahat eh. Pero mapapagaang natin yan pag sama-sama tayo nagtutulungan. Sa mga nanghiram po sa amin or nangutang, nung mga panahong nangangailangan po kayo, hindi po ako nagdalawang isip na magbigay ng tulong. Dalawang kamay, isang sobra-sobra pa sa kailangan yung halaga. Hindi kami naging madamot mag-asawa, pero sana po maalala nyo kami kasi hindi po namin pinulot kung ano man po yung pinagkatiwala namin sa inyo.
At sana po kung nagigipit po kayo, ibiyayaan pa rin kayo ng Diyos para maalala niyo po kami na bayaran. Kasi kahit kailan po, kahit ganyan ang ginawa niyo sa amin, hindi po ako naghangad ng masama sa inyo. Hindi ko hinangad at hindi ko dinasal na karmahin o ano, wala pong bagay na ganon. Pinagpapasa Diyos ko po kayo na sana umasenso pa yung buhay niyo at maalala niyo kaming bayaran. Kahit matagal na panahon, yung laking halaga po, kahit hindi po biglaan, kahit yung unti-unti, hulugan niyo po kami. Matatapusan po natin yan kahit 10 taon, papayag po kami sa bagay na ganyan. Nang walang tubo. Sabi nga gano'n ng nanay ko kasi, sir, nak, binulong ka ng tatay mo sa Diyos kung ano yung gusto niya mangyari para sa'yo. Ikaw kagad ang binulong niya sa Diyos. Huwag magtatampo ang mga kapatid mo kasi alam naman ng Diyos, alam naman ng tatay mo na hindi ka magiging madamot sa mga kapatid mo, kaya ikaw yung binigyan niya. Yun yung sabi ng nanay ko, yung paniniwala niya gano'n. Kaya sabi ko, nakagabay pa rin siya.
For more inspiring food stories, please subscribe to TIKIM TV YouTube channel.